100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000! 1,000 siya, princess! <laughs> Ang dami naman! 1,000 pesos! Nakakainggit! First honor kasi ako, princess, kaya maraming binigay sa akin si nanay na regalo. Ikaw, Iska, magkano binigay sa'yo ng mama mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na 22, princess! So, ibig sabihin, meron akong 160 pesos. Madami din sa'yo, Iska. Ako, puro piso lang yung regalo sa akin ni nanay. Ilang pirasong piso yan, princess? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 lahat ng bebang yung pera ko. Ang konti. Hindi pa ako makakabili ng Piattos. Sa susunod kasi, mag-aral kang mabuti para may regalo sa isa aling Tere. Gusto ko din ng maraming pera para makabili din ako ng masarap na pagkain. Huwag kang mag-alala, princess. Ibibili natin tong pera ko ng pagkain para mag-celebrate tayo. Talaga, bebang? Bibili tayo ng pangmerienda? Oo. Ano bang gusto mong pagkain? Gusto ko yung cake. Yung matamis na matamis. Ikaw, Iska, gusto mo rin ba ng cake? Oo, bebang. Paborito ko yung cake. Sige, cake yung bibili nating merienda. <laughs> Yay! Kakain kami ng cake! <laughs> Eto, Princess Pera, ho. Ikaw na bumili ng cake na gusto mo. <laughs> Ang daming pera nito. Makakabili ako ng masarap na cake. <laughs> Bilisan mo, Princess, bumili ha, para makakain agad tayo. Okay, wait niyo ako dyan ha. <laughs> Bibili ako ng cake sa palengke! Yahoo! <laughs> Si Princess, ang bilis utusan. Basta pagkain yung bibilhin. Hayaan mo na, Iska. Buti nga pumayag siya eh. Bebang, anong gagawin mo sa natirang pera mo? Ipunin ko to, Iska, para sa susunod na pasukan, may pambili akong lapis at notebook. Ako, mag-ipon ako ng maraming pera kasi gusto ko nang umuwi si Mama. Namimiss mo na siguro si Mama mo, Iska. Oo, miss na miss ko na si Mama, Bebang. Ang tagal-tagal ko na siyang hindi nakikita. Hayaan mo, malapit na siyang makauwi.
A few moments later.
<laughs> Yay! Nakabili na ako ng cake namin ni Bebang. Excited na akong kumain. <laughs> Si Boyong din ah, umiiyak. Boyong, bakit ka umiiyak? Princess, si nanay, hindi niya ako binigyan ng pera. Nakakuha naman ako ng ribbon eh. Ganun ba? Parehas pala tayo. Si nanay, 20 lang yung binigay sa akin. Gusto ko sana mag-celebrate, kaso wala naman akong pera pang biling pagkain. Huwag ka nang malungkot, Boyong. Sumama ka na lang sa akin. Mag-celebrate tayo dun sa may taas nila, Bebang. Ayun sila, ho. Talaga? Isasama niyo ako, Princess? Oo naman, classmate ka namin eh. Tara na, sumama ka na. Huwag ka na dyan umiyak. <laughs> Boyong, bilis! Bebang, eto na yung binabili mong cake. Tignan mo, ang ganda! Wow! Ang sarap niyang princess! Kulay yellow, tsaka pink, tapos may sprinkles pa! <laughs> Siyempre, marunong akong mamili. <laughs> Bebang, Iska, kasama ko pala si Boyong. May kipag-celebrate siya sa atin. Hello sa inyo, Bebang Iska! Hello, Boyong! Boyong, halika na rito! Kakain na tayo! Let's go! Kumain na tayo! <laughs> Nako! Yung cake lumipad! Princess! Ilag! Ah! Hala! Nabagsak si Princess ng cake sa mukha!